Auntie Ligaya, paborito mo, Auntie!
Ah, ito. Ito pala giveaway lang yun.
Sugpo! Ayan o.
Bigay nila yan.
Ala, ayan o, kay Tin. Kuya Allen, pahingi kami ah. J D, gusto mo? Wow naman, salamat.
Parang ano ah, parang circle ah.
What's up mga ka-dragon? Ayan, for today's video guys, uh, bale, mami, magbibili kami ng ano, ng alimango at sugpo doon kina ano, Katungga kay Ma'am ano, Jennifer Dizon, asawa ni Katungga Nurse. Bale, ano guys, mag-itutuloy na namin yung ilang beses nang naudlot ng kainan.
Dapat, dapat kasi antayin namin sa Auntie Pasing, kaya lang matatagalan pa daw siya.
<laughs> Oo.
Tatlong buwan pa.
So, eh, gutom na kami. <laughs>
Sponsored by Ate Loida and Sir Robert.
Yan. Thank you so much, Ma'am Loida.
Loida and Sir Robert. Ito yung patreat niya sa amin nung nag-outreach program kami sa Yay!
Oo.
Daw sabi ni J D.
Yay! Sabi ni J D, yay!
Kaya lang natagalan.
Ngayon lang ulit na, ngayon lang natuloy.
Dahil sa nangyari nga kay Auntie Pasing. Natagalan.
Bukas namin siya lulutuin, guys. Sa kubo na lang. Dapat kakain na lang kami sa ano, sa bayan. Kaya lang, ano, oo, parang nabitin baga kami.
Hindi only rice sa bayan kasi. Mas maganda, mas maganda yung wanto sawa magsando.
Kaya nga, yung ihaw-ihaw na lang ng isda, gano'n. O yan. Tara guys, samahan niyo kami.
Nana.
Ay, yung sapatos mo.
And mga ka-dragon, daanan din natin si Kuya Allen kung buhay pa.
Tani.
Kung naglaki na.
Bahay ni Pungloy.
Naglaki na siguro si Kuya Allen.
Bahay ni Pungloy, oh. Guys, bahay ni Pungloy, oh.
Yan. Natin. Naglaki ka man. <laughs> Nagtaba ka, Kuya Allen, ha? Nagtaba ka.
Iba talaga pag ano yun ang gawad.
Pumayat na makamo ako.
<laughs> Iba pagkagawad.
Ay, kagawadan?
Ano ba yung kagawad?
Aywan ko. Sabi, sabi ng Tiligaya, oh, nagluto kaya siya ng mami. <laughs>
Aroy!
Hindi, joke lang!
Mami.
Let's go!
Kanina pa kayo?
Ang karating lang.
Hindi, ngayon lang.
Hindi, kanina pa kayo punta kayo doon?
Wala nga.
Dito, ikaw talaga ang sinadya namin <laughs> dito, diretso.
Magpasama nga daw si ate.
Nagdaan lang kami dito.
Daan lang kami. Dito sana kami na.
Yan oh. Isang taon na yata tayong hindi nakabalik dito sa ano ah.
Punta ka doon, Jay.
Na, yan ante oh. Mangarin.
Punta ka doon, Jay, sa ano, Jay.
Sa?
Wala, saan na yung ginanuhan natin dito?
Doon.
Mga agas.
Doon oh.
Punta ka doon, Jay, kako sa kubo kong lateres lang.
Doon eh. Sinabi.
Pagpunta mo pa lang ng tulay.
<laughs> Ito oh, tingnan ko kadaming ko no.
Dala yung sandals niya? Dali mo eh.
Dalay mo, naku, na may pinagbarbar sa cute eh.
Old Mangarin. Ngayon lang ulit ako makadaan dito.
Gina-video nga kita.
Kailan tayo magrambutan kay Alay? Kailan?
Ba, pinag- tapos na eh.
Tapos na ang rambutan?
Hindi, parambutan pa lang. Parambutan pa lang.
Ali, wala pa eh.
Yung palang sunis pa lang pala.
Kalapad pala eh, no?
Sige lang. Ganito rin sana yun sa Danlog, no?
Kaya ang chariot dito eh.
Oo eh.
Oo eh, matibay na to oh.
Tibay nito oh.
Ganito sana sa may ano eh, danlog.
Duga nga oh.
Magkano kaya to?
Ito.
Ay, itong bungat.
Oo.
Hmm.
Ano si Narba?
Hindi
Ito, ito ata yung asawa niya.
Ayun, Davis din eh.
Ay, nagpangahoy sila. Ay, kahoy nila oh na.
Ano, J D? Bili ka limanga?
Alimango, kaya alimango.
Auntie Ligaya, paborito mo, ante!
Ah, ito. Ito pala giveaway lang yun.
Sugpo!
Ayan, bigay nila yan.
Saan? Ayun oh. Hala.
Nahintay nga kayo kanina. Wala, nakaalis na. Pasok po.
Pasok kayo dito sa bahay naman.
Ay, pasok kayo.
Pasok po kayo.
Je, merienda, Je.
Oh, wag lang kayo maingay.
Buksan mo na, Jay.
Tulog ni baby.
Naka-ready na pala yung order namin.
Je, merienda, Je.
Oh. Le, si Kuya.
Kalalaki oh.
Ayan. Ilang kilo po to? Tatlo? Dalawa?
Hmm. Timbangin ng tiligay sa kamay niya mo. Katusok.
May may palibre pa kami, oh. Ano to? Yung kuray. Ay, ano yan?
Dalawa.
Ano yung siguro, ano?
Dawat. Dawat.
May ah.
Bakla.
Hindi ko alam.
O,
May apat siguro.
Baka ano yan.
Bakla, oh.
bakla.
Excited na kami.
Ah, pero hindi aligyan siya, hindi aligyan.
Hindi ko alam kay Ping Ping kung anong ginkuha niya na yan.
Hmm. Magkano kilo?
Ewan.
Ante, baka gusto mo pa magpadagdag ng ano, ganito.
Ay, ako naghanap buhay ng lalaki oh.
Hmm.
Ha?
Wow.
Hoy, Didi.
Hindi yung nito.
Didi.
Parang matagal.
Hindi, nadulas.
Hindi mo
Nay?
So, yun guys. Bumili lang talaga kami ng sugpo at saka ano.
May ano pa si Kuya Allen, oh, naka-extra
So,
May paros pa.
ng paros. Freebies.
bildat.
Ano yan mo lang yan, luyahan.
Hmm.
Maliit na bildat. No?
Sa amin, malaking bildat.
Diba?
Malalaki. Malalaki pa.
Hindi, anong vitamins mo, Jay?
Mama, uwi ko na
Ayaw niyo ba sabihin?
Mataba ka talaga, Jay.
Yung vitamins niya?
Ha? Anong vitamins mo?
Kanin.
Ay, may gato.
Ikaw man din, Kuya Allen, nagtaba ka.
May ginaturok gid yan.
Hindi pa nagkagawad yan si Allen, magtaba na, alala ko magkagawad na yan.
Hmm. Thank you po, ate.
Balik kami pagka ano.
Oh, J D.
Saan niya gilagay?
Tara na, J D.
Diyan mo na gilagay? Hindi mo gilagay sana? Wala po kaming ano eh, dragon fruit eh.
Yan.
Sangit.
Up, magkuhan po kami dito ng dragon fruit.
Ang sunod po, dragon fruit. Wala kaming
Kuya Allen, magpasyal ka kasi doon. Magkuha kang dragon fruit.
Kailan?
I-chat ka namin.
Baka next week siguro.
O, sige. O, sige. Tama ko yung ano.
Oo, oh, misis mo.
Jowa mo?
Nag-joke nga si Igay. Sabihin mo kay ano,
Jowa.
Yung dalawa niyang jowang lalaki.
D F L, magdala ng dragon fruit. Wala Kasi talaga.
Yung dalawang jowa kong lalaki. Walang.
Baka next week po ang hinog.
Sige.
Bata may magdala po kami.
Ano po yan, nag-ano kayo, nagapitas?
Opo.
Namimitas?
Abis. Nag-abis talaga.
Kwan po kasi siya eh, lingguhan.
Ab- Amoy putik ako.
Hindi kasi siya yung ano, minsan may minsan
Hindi na is, hindi na sakto ang ano, hinog.
Wala ko masamang loob na naiwan eh.
Ah, salamat.
Bye-bye. Bye-bye na.
Thank you.
Bye-bye na. Bye-bye.
Salamat po.
Sunod na lang balik tayo.
Ah.
Sige po.
Pagkain na kayo?
Hindi pa eh.
Ay, may panglume ako kain ngayon, lume.
Sige eh. <laughs> Kabilis eh.
Sige.
Ay, gusto niyo raw maglume?
Ay, may pang may panglumi ako doon, makain pa ba?
Lutuan daw tayo ni Kuya Allen.
Makain, mapakain pa baga kayo. <laughs>
Bawasan mo na yung sugpo, isag isahog mo.
Nga lang. Huwag na. Ayun pa lang sila. Oh, tabi.
Na, tricycle.
Nay, tricycle mga rod. Partakan nyo. De. Ano yung turok mo? Ba't ka pa?
<laughs> Sabi ni Mama, ano eh, iba daw yung tinurok ni J J. Lutuan daw tayo ng lomi ni Chef Allen. Pa, makapangan manan ni J D ah.
Yan.
May kapalit yan. Daan daw tayo guys sa bahay ni Kuya ano, nagpakain ng lume.
Palit ng dragon fruit.
Ayun mga ka-dragon, dito tayo sa hacienda ni Kuya Allen.
Tinutuo nila.
Kalawa nga nga siyenda.
Pagluto niya raw kami ng mame. Request kasi ng Teligaya eh. Kaya nahiya tuloy si Kuya Allen sa yun, te. Di bali pag ano, may hinog yung dragon fruit, papitasin natin sila dun. Libre.
Di ka kung ano na iba na di.
Wala kasing hinog ngayon eh. Lang, dami mulberry.
Ala, Mulberry! Huwag ka magtakbo, may aso. Maghinay-hinay tayo doon. Ala, ang sarap nito.
Walang hinog.
Hala, kadami!
Ala, ayan oh, kay Kuya Allen, pahingi kami ah.
Kuya Alan, pahingi! Ay, ma'am, pahingi po.
Hi, ma'am.
Ay.
Naka-istorbo po kami. Hala, baka ano yun nila to.
Ala, kasarap.
Hindi po inyo kinukuha.
Yung maitim lang. Kinukuha eh.
Sawa na sila.
Nakatamis.
Baka ginapaupok rin nila. Hindi. Ano ko ba? Tikman mo kasi, ante.
Pengi po.
Nakasarap.
Mm-mm.
Ano si nanay nagkakain na naman?
Nunlay. Na, sabi niya daw, gas daw. Daw good one, good one. <laughs>
Hala, katamis.
Nga, <laughs> si J D nagatingin sa akin.
Tikman mo kasi muna, ante. Bago mo i-judge.
Wow.
Dami na.
Hmm, daw.
Sarap.
Nay. Wala kayo.
Katamis.
Magsamait.
Tuk-tuk ko lang dyan, balbiri dyan, check ko. Gripo.
Mga galaglagan na iba.
Natamaan daw ng konyon.
Hmm, tanggalin mo na muna bago mo.
Ay, talaga.
Kaya nga.
Sino na nakita kong vlog na ganito marami ah?
Hmm?
Diyan daling kasto.
Uy, baka ginapaumok nila yan. Tayo
Hmm.
Parang bugnay.
sila. Parang, parang ayan yung yung may di, ay, yung ano sa'yo na ba?
Galaglagan lang nga.
Ano yung nakakahiya ka talaga kayo. Inunahan niyo pa yung may-ari.
Hmm, yun, kaya yun.
Ay, oo, Jay, ikaw na naman.
Ah, wag ako eh. Ang taligaya din eh.
Kayong mga kapitbahay, binibigyan nyo na naman ako ng kahiya. <laughs>
Ako sa kanya.
Sarap.
Hmm, no.
Galaglagan nga lang.
Samit, di ba?
Parang bugnay.
Hmm? Ha?
Parang bugnay.
Ito, wala na siyang buto.
Uy, bugna kang pigsaw.
Kalugin mo kaya ito sa ano?
Hmm, napisitin ah. Ay, ang huto.
Pinag daling sa kasida.
Makakita ka ng yung kuto ng aso na maliit, parang ganun siya eh. Oh.
Nagsunggar tuloy ako eh.
Ganyan yung kaano eh, kaliliit eh.
Ang pwede kayo, ang pwede daling mo nang isina.
Hmm, paano na?
Inuubos na nila eh.
Ubus na. Napitas na.
Madami oh.
Ito na lang daw Kuya Alin.
Pagkaso kuya Alin, magpala kami.
Ano dakil din.
Puno na, oh.
Tingnan mo mabuti, ipagpag mo ganun.
Sige, agawaan niyo.
Ligaya mo. Santol oh.
Daming bunga, oh.
Pasensya na guys, kunti lang ito sa muntik lang.
Daming ibon, guys, oh. Mga bilit, nagkakain ng mulberry.
Ngayon, dati ko anamo ni Perdina.
Na lang itong ikot-ikutan natin eh.
Ganunin mo. Tingnan mo yan. Kain naman ito matamis.
Kaya nga matamis din.
Ano, nagustuhan mo? Ha?
Kaya sila yung nakarari.
Pero nagustuhan mo?
Masarap daw ng nakarariyag.
Kar-aryo?
Sila nga.
Daw ubas lang na maliit.
Okay.
Hmm.
Ah, dali.
Kaluwang pala ng compound nila, Kuya Allen, oh. Hanggang dito, oh.
Lahat na nakikita nyo.
Kay Kuya Allen niya.
Ala, kada kasarap ng mangga.
Ayun, oh, mangga.
Kunin na kay Kuya Alin niya.
Puro maniba yan.
Ibang tuno na.
Kuya Allen, mangga mo yan, Kuya Allen.
Partner, iba.
Hindi, hindi na kanila. May bakod na.
May, may bakod na.
Sarap sana yung partner mo. Ay, no, may alamang ka.
Indian.
Kaya nga.
Ganda rin ng mga talong niya, oh.
Dami doon dahil sila, nagalaglagan lang.
Ayaw nga nila.
Ay, ito pala oh.
Tanungin mo ako.
Kapitbahay niya lang, guys. Dito sila Pungloy. Yan.
Hindi ko
Yan. To bahay nila Pungloy.
Kaya si D J video mo.
Dalawa kaya kami.
Oh,
Ayun na, ayan kayong dalawa.
Nagtatakot yung mangga na eh.
Ito, sampalok. Kay Mito.
ay, malambot na to oh.
Ay, masarap.
Mm, hinog na.
Manibang maniba na ito.
Maniba na siya.
Ay,
Maniban na yan.
Oh, kalalaki ng bunga niya.
Ay, sarap to.
Buat tayo?
Buha tayo.
Ang jacket ako.
Mm.
sarap ah, katamka, eh,
Takpan natin bukas. Sarap.
Mm. Di Masan George.
kasarapan. Ano natapakan ko di?
Ay, pangit na yan pag nagaganyan nagatuklap.
At saka pag ganito
Na
Nakarap ka ng take?
nag-aulan, ganyan na talaga. Hindi, putik.
Tamis.
Ayaw niya.
J D! Gusto ma?
Am.
Mm.
Am.
Wala, matapos talaga.
Am.
Ah, antok.
Sarap ng mangga. Tamis. Ayan ang masarap.
Tamlay talaga. Parang maano kasi siya, oh.
Maniba.
Bakit may sinat?
Parang mainit ang ano ko sa kanya.
May kon nga.
Hmm?
Tingnan.
Hmm? Hmm.
Wala.
Bunutin mo ito, hala, itanim natin.
Baka nagpalambing lang yan.
Ganyan lang talaga yung malambing.
Hmm.
Na.
Nga, hingi daw, hingi daw.
Hindi yun.
Hingi.
Bawal ka doon.
Hingi ako. Uwi na daw natin isang tray peng.
Bawal ka daw.
Tara na. Baka sabihin nila eh, ano.
Punta doon sa loob.
Hmm?
Wow, ganda ng bahay ni Kuya Allen, oh.
Sakto pa.
May pinda.
At ni Ma'am Beth.
Ganda naman ng pailaw-ilaw na yan, oh.
Yayamanin, oh.
Chandelier.
Hmm?
Chandelier.
Ay, may taas pala to.
Hmm.
Walking, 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 walking.
Ay, oo, kaya pala mataas doon.
One, two, three, jump!
La, kaya eh. Kaya eh.
One, two, three, jump!
Santi kasi.
Tsaka siya kasi
<laughs> Binuraot si Kuya Allen. J D. Ganda bahay, J D, no?
Bilog-bilog pa lang yan.
Where is monkey?
Hindi na mabagkat tayo bagbagay na kayo.
Where is monkey?
Hinihingal ka na yata dyan sa katawan mo.
Here I am.
Wow naman.
Wow.
Wow.
Salamat.
Parang ano ah, parang circle ah.
Ay, nakangiti siya nila niya. Request natin Ligaya.
Pwede siyang mangkaw?
Hindi, one ninety.
one ninety?
Yung medyo malit nga dyan, two fifty na sa kuwan.
Wow.
Next week daw magagawa sila dyan, oh.
Magkano isang serving?
Hindi ko makalimutan na naman yung lumi dun sa may Batangas.
Nako, punta ka doon bukas pala.
Isang basket na dragon fruit.
Iluto namin yung alimango.
Oo. Oh. Ah, sige.
Sige.
Sige, eh, sama mo sila.
Oo nga, hindi biro.
Sama mo sila, ma'am. Ma'am Beth.
Saan ikaw?
Doon, banda kila sa ano.
Elementary?
Sa old.
Oo. Yung doon pinunta natin.
So, doon, pumunta doon kila Kwan.
Baka kasamahan niya si Ma'am ano?
Dan ba, buksan mo nga yung pandar ko yung tubig
Hmm.
Ninang Helen.
niya.
Oo.
Yan sa bago si Ninang Helen.
Kuya Dan, buksan mo daw.
Yung tubig. Wala na, nagpunta na doon, oh.
J D, oh, pagkain, oh. Oh, hindi mo ba yan naaamoy, J D?
Wala, busy siya.
Hala, hala, may bangke. Hala.
Kasalamat. Uy, galing, nagbaliktad na.
Dito sa harap na lang.
Punta ka bukas doon kay Alain?
Ha?
Punta ka?
Oh?
No? Lasing si Kepre?
Talagang Chef Allen talaga.
Na, kumain na tayo.
Nay?
Kain tayo eh.
Tiyo, kain.
Lasing si Ke
Pabilis mo man magluto.
Ha?
Kepre?
Pabilis man.
Ano?
Kaya alin pa?
Pag ginagala ko, di...
Ganyan, ganyan ang kuwan, mag...
Ganyan ang mga chef talaga.
Tapos wala pa tayo isang oras dito, oh. Meron tayong lomi, oh. Lumiyan.
Lalo kung magiging isang
Hmm, kain na.
Go!
oras pa tayo dito, makaluto ng kanin niya.
Simulan na.
Jay!
Tara po! Tara kuya!
Ma'am Beth.
Ma'am, ano, le, Lambet pala.
Beth.
Ah.
Ini?
Wow.
Wow.
Ay, dito na kami mag dito na kami magsorbitiro.
Kaya pala tag one ninety isang mangkok eh. Sulit din ang ano.
Dapat nga yung hipon
Ano, antay?
Dito na
ni...
Oo nga, sabi ko nga, ano eh.
magsorbitiro.
Ihalo natin eh.
Maglagyan mo eh.
Ah, sige.
Ano yan nga?
Pwede man yun magkuha lang ng tag-isa. Hilaw na. Saw-saw mo lang dyan.
Wait lang, oh, magbihis ko.
Giga ka na, giga panapa ka na nga ay.
Mamaya na sila pa nagkasando pa kasi.
Bawal pa naman daw sa buntis to.
Ano sa buntis na?
Nagalihi pa naman.
Aray de.
Sige, kalat Tuman.
Ilang months? Two months pala eh.
May ginaturok na kasi Gigi na kaya panapa eh.
Mama.
Sarap oh. Tsura pa lang oh.
Sarap. Kung kuhain sa circle eh,
Pawis niya naman kasi
Diretso mo ng
ganito eh.
parang hindi mag-inom.
bato.
Hindi.
Ikaw ay kaya alin dali na oh.
Mas masarap pa nga itsura nito oh.
Ay!
Sabayan mo kami, kuya.
Dapat kaya may ano pa yun, ino.
Ayong mag...
May kikiam pa tsaka fishball.
Hello po.
Squid ball pala.
Ayaw mo magpakwan ah.
Sarap.
Taba talaga siya eh.
Buti na lang, nandyan tayo dito kina Kuya Allen.
Pag nag pag nagbukas yung ano niya dyan,
Pawis niya, wala.
Kailan ka ba magbukas, Kuya Allen, at suportahan ka namin?
ngayon lang ang buka.
Dapat may mayroon kang ano dyan.
Ngayon, ngayon yung opening niya.
Ngayon na nga opening.
May ba opening? Ay, sige.
Ngayon na ang opening.
O, J D!
Sabi naman, binamano nga kayo dyan.
No problem.
Ito na nga daw yung lutuin niya bukas, di ba? Pang lumisa na.
Go na! Go na doon!
Kaya sabihin natin yung totoo kung ano yung kulang sa lasa or ano.
Talaga, mm, mm, bala ka dyan.
Magabi. Dito ka na, oh. Oo, tayo mulberry. Oo, mulberry niyo.
Hmm, lasa. Huwag mong pakainin yung Kuya Allen, ah. Masakit ang kanya yan.
Pagkasakit pa naman yan, gabi pa lang nagabihis na si daddy niya.
Bira lang to.
Bira pa kainin to Santiligaya. Nag-ulit. Ibig sabihin masarap. Nante.
Dito, dito tayo magsorbitiro.
Na. <laughs> Dito, hindi na daw sa sorbiteros, dito na lang.
Alam mo na kung saan ka pupunta. Sila Kuya Jing.
Tapos ka na?
Katatapos nila magkain, binalikan nyo na naman yung mulberry.
Pang mangyan.
Nahinog naman din kagad.
Yun ay sa sako yung puro damit yun ano.
Sayang.
Saan?
Yung sa kamarin yung mga nakasako, yung mga kumot na yun.
O baka pwede pa yun sa amin eh.
Salamat sa ulitin, Alin, ha.
Salamat sa ulitin. <laughs> Talagang nagustuhan ng Tiligaya yung lumi ni Kuya, Kuya Allen. Ano ba yung lumi? Umami? Parehas lang yon?
Parang mami kanya, sabaw lang yun ng...
Oh, puro sabaw ang mami.
Ah, lumi yun no.
Parang yung Mickey na yun, ano mo lang siya ng sabaw.
Hmm.
Yung sabaw ng may timpla na oh.
Banyusan mo lang siya ng sabaw, oo.
Iba naman yung pare.
Ang pares naman iba rin. May, may star anise yun eh.
Pares, hindi ko magkanuan yan.
Pares baka.
Nyog.
Kuya Alin eh. Dapat na
Ano?
Nyog, di ka magalaga niyo yung ano.
Ito, unyog!
May
Wala, wala man nyog doon, Kuya Allen, promise.
Magtanim, magtanim ka para ano. Tanim doon.
Ito, may kunting ko, no? Ano guys? Ano doon?
Uy, mahiya naman kayo, uy.
Hindi. Hindi na.
Joke niya lang yun eh.
Hindi na.
Ay, joke lang pala yun. Balik ko
Pwede magtanim.
Tinutuhanan niyo rin.
Oo, pwede man tanim ah.
Taas naman kasi. Ala, Kuya Allen, oh, kadami pa yun, oh.
Ah.
Bahala siya kung mag
Nanyog.
Ay, walang mag-akit yan.
Sobrang taas naman kasi.
Wala tayo walang bagsak yan.
Mm, sige na, tara.
Lang siya.
Thank you, Kuya Alin.
Thank you so much.
Paalam. Ayun pa unyog ko pa.
Salamat po sa
Thank you po.
Pasensya na po sa bala.
masarap na lomi.
Sige.
Thank you, Kuya Allen.
Salamat din. Salamat sa niyog.
Punta kayo bukas? Mag-chat kayo kung makapunta kayo.
So,
Punta ka nga.
Dragon Ladies.